Nakatry na ba kayong mag food trip og sama ni ini? Ayan, sardinas muna ngayon ang bibirahan natin. Yan oh. Yan oh, dahil nagugutom na ako, naglampas ako. At hindi rin magpahuli itong ating tilapia na sinugba natin. Ayan, ay tutuslo natin sa ating sasahan ng pagkaharangay dito sa ating paya. Yan, at ating kukumuson at ating ihungit. Napakasarap talaga yan. Yan oh. What's up mga kalumad? Kumusta kayong lahat dyan? Sa video na ito mga kalumad, andito ngayon ako sa ating area. Nagsusugba ako ng tilapia na kuha ko kanina sa kanak biningwitan. Nasa itong ating biha at saka ating pikit. Ito na, luto na yung ating sinugba na tilapia at saka hindi rin mapahuli yung ating tinapa. Yan, talaga yung ating tinapa ay ano na nabasa yung kanyang sulat. Oh, ito. At ating magagawa tayo ng sasahan na pakaharangay ng madigi na katumbaw. Yan dito sa ating paya. Yan oh, napakasarap yung atin. At hindi na rin pahuli yung ating tinapa. Ito na atin ang budbudurin natin na itong tinapa. Yan sa ating bahaw para hindi ito makabalos. Yan, ito pa. Yan oh, lalagyan talaga natin. Napakasarap talaga dahil nagugusla na ako. Pagkatapos ay kumain na ako. Ito na. Binigyan ko na yung ating bahaw na ating linagyan ng ating sardinas or tinapa. At hindi na pahuli yung ating sinugba na tilapia. Yan oh. Ating yan kukusuin at ating itutudlak. Yan, napakasarap nini. Yan oh, ini. Yan oh, ating kukumutin at kanato dayon yan ihungit. Ito na. Hindi ka talaga magmamahay dahil sa sobrang sarap ng ating ulam ngayon. Andito ngayon ako makalumad sa ating bukid dahil naggagaras ako at naisipan ko na wala talaga akong pangulam dahil naglalampas ako dito. Nag-isipan ko na talaga kanina na mamingwit na lang ako ng tilapia. At saka mayroon kasama na pikit at saka usail or biya. Yan na. At napaisipan ko at wala, hindi na ako nakapagdala ng kaldero. Kaya naisipan ko na lang makalumad na aking isugba or inihaw o ihawin ko yung ating nahuli kanina na tilapia. Medyo konti lang yung nahuli natin dahil umulan kanina kanang malakas, kaya ito yung mga kalumad oh. Kaya konti na lang ating nahuli. Yung ating panghimagas mamaya mga kalumad, yan oh. So na, napakasarap talaga mga kalumad. Itong pikit mga kalumad na isda, ito yung talaga yung kasagaran na binibingwit namin dito sa Bunuan. Napakasarap dito, yan oh. Napakasarap dito iprito at saka isugba at saka ano, saka ipaksiw. Yan, napakasarap nito, yan oh. Napakasarap, tatabunan ng ating bahaw, yan oh. At ating ihungit. Napakasarap talaga. Kain mga kalumad. Kain. Yan mga kalumad, kain talaga tayo ngayon oh. Dahil pagkatapos ganito mga kalumad, Ilinagay ko yung ating cellphone dahil nahihirapan talaga ako sa kalisod dahil wala talaga ako ngayon mga kalumad, wala talaga akong cameraman o nagkakamera, yung akin lang yung ilinagay yung kanato cellphone sa kilid para makapag-video tayo. Yan oh, ito na yung ating tilapia mga kalumad, napakasarap talaga nito. Yan oh. Pagkatapos ng kumain mga kalumad ay maglalampas ako. Titiwasin ko muna yung aking trabaho at pagkatapos ay uwi ako dahil malapit na yung ulan, babagsak, baka mabasa tayo, pati yung ating cellphone, patay tayo dyan, hindi na tayo makapag-vlog. Dahil yung ating cellphone na hindi na palagi nang nagdaglag at hindi na na-open, at tinitiis-tiis ko na lang para meron tayong patuloy pa rin tayong makapagbato ng video dito sa ating page o dito sa ating YouTube channel. Kaya maraming salamat po sa iyong lahat mga kalumad dahil nandyan kayo palagi, palagi kayong sumusuporta, palagi kayong tumitingin ng aking mga video. Sana ay nagustuhan nyo ang aking video mga kalumad. Baka gusto kayong mag-like at mag-share at mag-subscribe. Libre naman ito mga kalumad. Ito, binigwasan ko na yung ating tilapia kanina mga kalumad. Oh. Napakasarap nito ang ating tilapia na inihaw. Ituslo natin sa ating sasahan na pagharangay. Oh, napakasarap talaga.
At hindi na magtagal na kalumad, hindi talaga nakabalos yung ating bahaw. Yan oh. Napakasarap yung ating kain. At saka ito ating sasahan na hubas. At ito na tripan na natin yung ating panghimagas na saging na yung karnaba. Sa kuan mga kalumad, ano mga kalumad, napakasarap talaga kung gusto ko talaga yung saging na hinog na karnaba. Ayaw ko sa mga tundan o mga estampil ko, mga lakatan. Ito talaga ang pinakadabis ko pang kumakain ako ng hinog na saging, yung hinog na karnaba. Yan, mga kalumad. Sa ulitin mga kalumad, sana'y nagustuhan nyo aking video. Baka pwede kayong mag-like at mag-share at mag-follow at mag-subscribe sa aking YouTube channel sa Kalumad VlogTv. Sana'y nagustuhan nyo aking video. Libre naman to. At maraming salamat mga kalumad. Sana'y hindi kayo magbabago. Andyan kayo pa rin sa mabuting kalagayan. O laban lang po tayo sa mga trials na dumating sa ating buhay. Yung mga problema, sana yan malampasan nyo. Sana malampasan natin yung mga trials yan. At palagi tayong mag ano sa Panginoon, manalangin na sana ipalayo tayo sa mga dautan na espiritu, sa mga bad people. Sana ay nagustuhan ang video. Maraming salamat. Ingat!